Good morning, good morning. Tignan mo naman tong malunggay ko. Lumaki na. Lumaki ng lumaki ng lumaki pero tinatalbosan ko yan. Nako, tataas na yata hanggang doon sa bubong <laughs> namin. Ayan na, ang laki-laki na. Wow, ang laki-laki na. Oo, oo. Ayan na, naging puno na. Ang galing. Wow, paano kaya ito pag nag-winter? Paano kaya ito pag nag-winter? Paano kaya yan? Ang laki. Aabutan na yung aming bubong. Grabe. Ayan na, si Malunggay. Wow. Tinatanggalan ko ng ano, ng bulaklak niya. Tapos sabi ni ate, kakausapin ko daw, kaya ang ganda. Pag tinatanggalan ng bulaklak, siguro, yung vitamin niya, hindi.